Ang drawing ko noon, tirahan ko na ngayon.
Nung bata pa ako, mahilig ako mag-drawing ng bahay. Yung bahay na dinodrawing ko, laging may two-story siya. <laughs> Tapos may bintana na nilagyan-lagyan ko ng kurtina. Tapos mahilig talaga ako mag-drawing. Kasi naniniwala kasi ako sa kasabihan na kapag may gusto ka, may pangarap ka sa buhay, ito-drawing mo daw yun. Or isusulat. Or isusulat mo. So lahat ng gusto ko dati, sa bata pa ako, dinodrawing ko, ito yung gusto kong bahay, ganito. At saka, yung bahay namin dati talaga, thanks God talaga ako kasi kahit bagyo, hindi siya natumba. Yung bahay namin dati, nagslanting na talaga siya. At saka palipat-lipat kami ng bahay. Dahil wala kaming pambili ng materyales ng bahay, yung may-ari ng lupa, pinapaalis kami. So, lumipat kami. So, lumipat kami ng bahay. Yung bahay namin, bayanihan, yung mga kapitbahay lang. Kasi nga wala kami pambili ng materyales ng bahay. Ganyan kami ka-poor, ganyan kami kahirap dati. Sobrang hirap nung kabataan ko. Nagbayanihan yung mga kapitbahay. Yan yung namulatan kong mundo eh. Yung kahirapan, yung bahay namin kung pero yung bahay namin talaga. At saka hindi kami yung nipa, hindi. Yung tangkay ng niyog. Yan po ang inano ng mama. Tapos kung mag-study mi, wala mi suga, magsulo ko, mag-study alas 4 sa kadlawon, magsulo ko, mag-study. Labi na na exam, mag-study ko. Hindi ko, walay dili hadlang sa kuha ng way suga. Yung mong balay, ano, musulod ang ulan, musulod sa mong balay ang ulan. Tulo ang mong balay, tulo. Kay sibit raman akong mama sa lukay, mura man na among kuan, wala mi kwarta atong pamalit og sin og nipa, mahal. Ato akong drawing-drawing na balay, wala ko nagtuo nga makabalay ko, nakabalay ko. Wa ko kang nga. Kasi gi man may balhin-balhin og balay, balhin-balhin kay di wa may lupa. Mo tong ning abroad ko kay akong pangandoy, murag kulang akong kinabuhi ba nga okay kay ko mamati akong ginikanan bitaw luoy. Mao ning abroad jud ko. Mo first priority jud nako ang lupa. Tapos balay, namatay ang papa. Doon karon sige pag buhat og balay. <laughs> Basta mao to.